Sa ibang balita, binigyang diin ng isang eksperto na napapanahon na para maisakatuparan ang economic charter change para mas maparami pa ang foreign direct investment sa bansa. Yan ang ulat ni Bella Lesmoras.
Mas mapabibilis ang pag-unlad ng bansa sa tulong ng foreign direct investments kung maaamyendahan ang konstitusyon. Yan ang binigyang diin ng eksperto at pinuno ng Congressional Policy and Budget Research Department o CPBRD na si Dr. Romulo Miral Jr. sa gitna ng mainit na usapin ukol sa economic charter change. Ayon kay Miral, tama lang na nagbaba na ng direktiba si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para sa economic chacha dahil ito ang kailangan ng bansa ngayon.
Alam niyo, out of 83 countries, ang Philippines pangatlo in terms of restrictiveness. The more restrictive ang isang ekonomiya, lalong mas mahina ang pagpasok ng foreign direct investment sa bansang ito. Ano?
Giit ni Miral, kahit may mga bagong batas na kasi tulad ng Public Service Act of 2022 na ipinitisyon pa sa Korte Suprema, hindi pa rin ito ang sagot sa problema sa foreign business ownership sa bansa. Ang dapat anyang ayusin mismong ang konstitusyon na.
Napakahalaga ng foreign direct investment dun sa pagbangon lalo na after the pandemic. And eto nga, tiningnan namin kung ano nga yung, dahil kasi pag tiningnan natin yung iba-ibang bansa dito sa rehiyon, nakikita naman natin na lumalago naman yung ating foreign direct investment, pero iwan na iwan tayo ng ibang bansa, ano? Kaya tiningnan namin ano ba yung mga nakakaapekto talaga sa foreign direct investment. And of course, of interest sa atin, and itong mga restrictive provisions sa ating constitution.
Sang-ayon din dito si House Deputy Majority Leader at Tingog Party List Representative Jude Acidre. Anya, kung tutuusin, kapag niluwagan na ang restrictive provisions ng konstitusyon at mas dumami pa ang mga dayuhang namumuhunan sa bansa, masusolusyonan din pati ang panawagan na dagdag sahod ng marami nating kababayan.
Ating binabalanse yung pagtaas ng sweldo for people to have their wage increase and also for people to keep their jobs kasi it's a delicate balancing act. Pero kung mas marami tayong foreign direct investments, kung mas malalaki ang ating mga korporasyon at mga negosyo sa Pilipinas, dala ng kapital na dinadala ng FDIs, mas kakayanin natin ang risk natin sa pagbalanse sa trabaho At sa sweldo, eh magiging mas madali po.
Sa Lunes, nakatakdang simulan ng Kamara ang pagtalakay sa Resolution of Both Houses No. 7 bilang Committee of the Whole. Ang RBH 7 kapag naipasa ang siyang magbibigay daan para maisakatuparan ang economic chacha, kaya tinitiyak ng mga kongresista na lubos nila itong tututukan. Paglilinaw naman ni Acidre, sumusunod lang ang Kamara sa batas kaugnay sa issue kung dapat bang bumoto ng magkasama o magkahiwalay ang dalawang kapulungan kapag umusad na ang proposed amendments.
Kinopya lang po natin doon, pagpapakita po na ang House ay sumusunod po sa pangkasalukuyang saligang batas ng bansa. Yung ginawa ho ng Senado ng pagdadagdag na voting separately ay interpretasyon lang ho nila yon kung paano po i-apply ang provision na to. But nonetheless, we try to make the good, we try to find a common ground. No?
Sinigundahan din niya ni House Senior Deputy Speaker Dong Gonzales kasabay ng panawagan na sana'y tuluyan ng makalusot ang mga resolusyon para sa economic chacha hindi lang sa Kamara kundi maging sa Senado.
So huwag po kayong mag-alala, basta ito po, magkakaroon naman po tayo ng bicameral conference at we are in good faith, both houses. Sana po maipasa na natin ito.
Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.